Good morning, good morning everyone. Welcome back to my channel. It's me again, Laizababes channel. And for today's vlog, guys, ay nandito tayo ngayon sa rest house ng aking friend ulit. Yung isa kong friend. <laughs> Ibang friend naman. So, nandito tayo ngayon sa bukid, guys. Ay magla-lunch tayo ngayon. Makikipag-lunch tayo ngayon habang nandito pa tayo sa Philippines. <laughs> Get together again. Yan guys, samahan niyo ako. Tara. Kaming baka. May baka siya guys. Baka. Oh, may tatlo siyang baka. Ang lalaki ng baka niya. At may kambing din. Bukid talaga. <laughs> Bukid, bukid talaga guys. Tara. Tayo doon kasi nag-iihaw na sila ng land, pang lunch. Pasaway lang tayo guys. Kaya tara. Tara, tara. Malapit lang dito sa amin. Pwedeng lakarin.
Tamanon!
<laughs> Yan guys.
May friends ko na munta na, dagiti ko barbaro.
My, my friends.
Ano kaya mo ani?
Friendlies.
Pay pay tuloy ka ni Alvin ka man mayat kurang ano.
Oh. Yan, tingnan mo. Oh. Ang ganda ng, ang ganda ng mansion.
Mayat si kuko naman kayo.
Friendly friends.
Babatuag yung kunak kung hugas asok mo gami yung ko.
Ala, nya roda naksatan.
Ah.
Is pinapana na.
Baka tabtabal na ko rin tabal na patang.
Hoy, naka-live back.
Sino ni? Kumaka. Wala. Ni kampi ko na.
<laughs> Nalay ko na S B.
Iya ka ma ako ma ma.
Apa na S B di na yaban?
Abi na ganun sinala yung matili. Ay, di mo mamayo ni nanang no kalakati kamatis. Ah. Kasi kabil na sa buti ice kabil na freezer.
Ah, nangay loto?
Ano nun ng tendre? Katong galag kamatis ka dito.
Misote kabil nan.
Uy mo nga digi supot ti ice candy tano agluto kan to nga kwa digi eksakto nga may kamatis mo.
Tarong.
Kamatis ka dito.
Oy. <laughs> Ginulay na pardo. Talong. Ala, nagadung ilaw, Brad.
Oo, na yun data tikon.
Tibiyag.
Mm.
Ayan guys, kainan na.
Narugi mo?
Kainan na ba, Bes?
Yeah, one. Mga nun.
Ay, sige, ganito lang.
Ilamos man sila kon.
Oh. Kainan na, Bes. Kainan na.
La, wala. La, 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 la. Hey! Kung may ranran mo, latang ako ngamin.
Oh, nara ita ta.
Ang kami magimatang kanin bitarak. Bamtan nung kay garakon.
Oh, sa kay garak. Siyempre mo ang kami mo maka
Ala mo.
Ang kami mo makainom, si kay lang. Duwa kay lang.
Ala, ah, ah, talo kami dyan, diri dyan.
Kasi kayo, ano kayo?
Dapat lang. Kuna na nga makainom na juri din.
Hmm, napatyo mo ang makainom.
Siyempre padang sakit bes.
Ala, sang, umay ka na, sang.
Oo, maragsakan ako na yun.
Okay yun, okay.
Mm, chili.
Kain na po tayo.
Mm.
Kapulpulot na ga.
<laughs>
Kita man nil bibigyan si Dana. Natulat si Dana kung naman.
Apay, dat awan si Dambi.
Na?
Kakasi ka pa mo, bi.
Kahit pa. Hmm.
Ah, ah, dati lati, kuha ka sila. Ano ko kayo dito? Mhm.
Hmm. Nakano kaya?
Mo kayat?
Ito, ito.
No. Naraman ang pita karne?
Oh.
Makambuda ta, nga mapagkilang gaya.
Guys, tapos na ang kainan.
Palipatang may dito.
Tignan nyo yung mga, oh, yan, mga busog na.
Wow.
Mga busog na. <laughs> Nabusog ka, be?
Na?
Nabusog. My goodness, I have big stomach.
Katamtaman, pwede mo no ko. Hmm.
<laughs> Ayan guys, nabusog na kaming lahat.
Mhm.
Nakahiga na yung isa doon.
Hindi na makahinga.
Naipapasi mo ah.
Hindi na makahinga sa busog. Alam mo, dati kalugong ko na ma.
Tukwan!
Yeah.
Wala pa sa jam, ti gumatang tikwan. Ti, paslang umbrella rin. Nya?
Ayan.
Hindi kaya mo.
Tingnan kung ano pang ganap mamaya pagkatapos namin kumain, guys.
No, no daw nga kasto yung oras.
Ay,
Mabalin mo ba?
ang, dam, ang sarap kumain dito sa bukid. Daming gulay.
Nakay may tadal
Puro gulay. Tingnan yung malunggay, guys. Ang haba ng bunga.
Bon.
Ala, katagod dyan na rugin.
Eh, ito nga Makayo kano kalandrin.
Ito yung bunga ng malunggay.
Mm, kalaglaban ang hotel kilo.
Kunan ni Miguel.
Oh, ang haba ng bunga.
Dre na po do. Haan!
Ay, babad mo ta.
Ang haba ng oh, yung malunggay, oh. Ang daming bunga.
Katulad daan ni amo, katulad daan amo da nga.
Hmm.
Wa? At dati ko.
Adan sa may na.
Dami. Hmm. Inabel?
Oh, tignan yung bunga ng papaya, guys. Ang lalaki.
Di ba ba nagtutak pa?
Oh, ang lalaki ng bunga ng papaya. Sarap talaga dito sa province, dito sa bukid.
Daming ano, maglaga ka lang ng malunggay, may ulam ka na.
Nagalos pala nila.
Hmm.
Kasla ka barbaro nga bunga na naman yung datang.
Nata papaya? Nagdra ko lang ti bunga, no?
Di ngayon nagtiba na hindi na ibusan. Tungad naman si Maruno.
Ay, so jingaton.
Hmm. Sa bali yung style na tali. Ay maraam digi dati digi kasla ko marata bye bye am.
Nyara gijay.
Takanya mi ko talaga nga darang itangan ko yururay ko ma.
Gado bunga ti sili ne.
Pamulpulos ka ni Joey din.
Ay.
Awan ti ag sumarunong nga bunga na no nga ma halos maibos amin ni datoy.
Apa nagsenyorita kan pre na daw nakatutok pa ang electric pan. <laughs>
Kapasitor na talaga nga makahangin. Nakapsot.
Huwag pati di may isang electric pan, may.
Asukatan di kapasitor na.
Ya. Ha, Brad? Ang sarap ng life mo dyan, na, nakatutok electric pan na.
Anak pa yung namin nga ma, ganon malaglagip ti umaga.
I'm sleeping. Oy, pwede yung motor ko, be!
Damdaman na to.
Ayan guys, tapos na kami maghugas ng pinagkainan namin. At tayo ay magpapalaglag ng ating kinain. <laughs> Ang ganda talaga dito sa bukid guys. Sarap. Oh.
Nya ta sangag la-live ka?
Aan, video.
Ay video?
Mm.
Kung kala mo to buya-buyaan to Gigris.
Una, i-upload ko to, tamdama. YouTube.
YouTube?
Oo, gaga.
Ang Facebook?
Ah, YouTube. Yan ang aking Bessie. Oh, ano yan? Kita ta.
Nala mo ta kanya may abos. Ne?
Loko ta mga rudeta kanta.
Ala. I-upload mo damo rin siya kasi mo.
Hmm. Apa man ano, di ka ma'am nagbibuya, be. I-like ko mo nga min, subscribe na mo ta dyan YouTube.
Ala. Ag YouTube na kaya? Mahilig na kaya YouTube niya yay day?
I-subscribe mo lang.
Ang iso ti digita, iso iso subscribes ko sang digita. Di mahilig.
Ora nung ka mahilig. Alam niyo po, nung araw dito sa bukid na to, wala pang bahay, puro taniman, pastulan ng mga ano, alagang baka, mga ganun dito. Ngayon, puro bahay na guys. Malapit lang yan dyan sa daga, sa ilog. Ang nakakatakot lang kasi dito pag malakas ang ano, ulan, may bagyo, malakas ang hagos ng ilog, tapos yung tubig nakakarating dito. Kaya minsan nakakatakot din magbahay dito sa tabi. So ayan na nga guys, tapos na tayo dito sa bukid and uwi na tayo guys. Hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching.